Viral ngayon ang video ng isang rider sa Misamis Oriental nang makuhanan ng kanyang helmet camera ang umano'y multong tumatawid ng kalsada. Edited ba ito o totoong may nagpaparamdam sa lugar? Alamin natin yan sa ulat ni Benji Durango.
Mabilis na nag-viral ang helmet cam footage na ito ng rider na si Carl Dagos ng Misamis Oriental. Sa kanyang kuha kasi habang binabaybay ang isang madilim na kalsada sa Barangay Gusa, naglahong parang bula ang binatilyong tatawid sana sa kanilang harapan. Sa kanyang post na umani na mahigit anim na libong reaksyon, may mga kinilabutan. May mga nagsabing sa lugar na ito, nagpaparamdam daw ang batang nabangga at nasawi nung nakaraan. Mayroon din nagsabing time traveler daw ang binatilyo. Pinasuri ko ang video kay Jasper Kim Dayaw, isang video editing expert. Gusto ko malaman kung animated ba ang tao na nakita sa video. Mukha bang inilagay yung tao doon?
Hindi sir eh. Ah, it happens to be na nandyan yung mismong tao na biglang tumawid talaga siya, sir.
Isa na lang ang nakikitang dahilan ng biglaang pagkawala ng binatilyo sa video, ang klase ng kamera. Sa pakikipagkwentuhan ko sa rider kahapon, ipinakita niya sa akin ang three hundred sixty camera na gamit niya bilang helmet cam. Sa tingin ni Jap, nawala ang binatilyo nang mapadaan sa bahagi ng lente ng three sixty camera na hindi nagka-capture ng video.
Kasi ang three sixty camera po is meron po siyang blind spot. Ang camera niya po is meron siyang one eighty sa harap, meron siyang one eighty sa likod. The problem is yung blind spot niya, sir, ito po, yung nasa gilid ng camera mismo na body.
Sinubukan naming i-recreate ang kuha ni Carl. Naglagay din kami ng three sixty camera sa harap ng motor. Bahagyang distortion lang ang nakita namin sa ginawang recreation. Marahil, mas maliwanag kasi namin kinunan ng video. Mas mabagal din ang takbo ng motor kung nasaan ang aming three sixty camera. Bagamat di tugma ang resulta, ito naman ang aming nadiskubre.
Papakita ko sa inyo itong tinatawag na blind spot. Kung mapapansin ninyo, hawak ko itong uh, uh, Insta three sixty one X two. Magandang klaseng uh, three sixty camera ito. Kung makikita, mapapansin ninyo yung kamay ko, di ba distorted? Kasi nakahawak yan na nakatapat siya doon sa tinatawag na blind spot. Now, subukan natin iikot pa-side itong camera. Mapapansin na ninyo na magkakaroon ng uh, tinatawag na distortion itong aking mukha. Diyan sinasabi ng mga eksperto na nawala yung uh, tumatawid doon sa video ng rider.
Dapat lang, sir, mapag, maging mapag-usisa tayo, sir, sa mga napapanood po natin. Ah, kasi ngayon, sir, yun nga, yung advancement ng technology ngayon eh. Maaring maraming mga misinformation na po na nagkalat sa social media at saka sa internet.
Bagamat naniniwala si Carl na hindi ordinaryo ang engkwentro niya noong madaling araw na yon, importante pa rin daw na ma-warningan ang kanyang mga kaibigan. Ito ang dahilan kung bakit niya in-upload ang video. Sakali raw kasi na mapanood ito ng kapwa niya rider, hindi sila maiindulto.
Meron din nagpakita sa kanila, tas Ganun din ginawa, dumiretso na sila kasi sabi ng kaibigan ko may truck daw. So kung liliko sila, baka madisgrasya pa daw sila.
Kung tutuusin daw, nasa ospital na sana sila ngayon kung hindi siya naging alerto. Nagpasalamat din siya sa mga nagpaabot ng pag-aalala. Iba-ibang reaksyon o paliwanag man, depende na lang daw sa makakapanood kung ano ang kanilang pananaw. Pero para kay Carl, may natutunan siya sa kanyang video. Magkasamang pag-iingat at dasal ang kailangan para ligtas na makarating sa paroroonan.
Pag ganun ma-encounter ko, I would stop and wait for him to cross before I go.
Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.